Tuloy ang search and retrieval operation.
Sa ikaapat na araw ng search and retrieval operation sa Barangay Western Uma sa bayan ng Lubuagan, Kalinga, bigo pa rin ang mga otoridad na mahanap ang nawawalang kagawad na si Redento Tino na natabunan ng lupa. Isa siya sa apat na natabunan ng lupa noong November 10 sa pananalasa ng super bagyong Uwan.
Kaya ngayon po, meron po tayong mga naka-deployed na personnel din po from the PDRRMO. And nagtutulungan po ang community na hanapin pa po yung isa pa pong biktima.
Sa ngayon, apat pa rin ang kumpirmadong patay sa probinsya ng Kalinga, tatlo sa bayan ng Lubuagan at isa naman sa Tinglayan, Buscalan, Kalinga. Bukod sa paghahanap sa katawan ni Kagawad Redento, nagsimula na rin kaninang umaga ang pag-airlift ng mga tulong sa iba't ibang bayan ng Kalinga. Pinangunahan ito ng Philippine Air Force. Target kasing mapabilis ang paghahatid ng makakain at maiinom sa Dacalan, Lobo at ilan pang isolated barangay sa bayan ng Tanudan. Sa paglapag ng Black Hawk helicopter ng Philippine Air Force, nagtulungan ang mga residente sa paghakot ng mga relief goods. Nahatiran na rin ng tulong ang Barangay Colayo sa Pasil, Kalinga.
Kinakailangan po talaga ng airlift para sa aerial reconnaissance at saka makapagbigay na rin po ng, makapag-deliver na rin po ng relief goods doon sa mga isolated na mga barangay. Help was already sent there dahil medyo maganda-ganda na ho ang panahon.
Our WASH team is already coordinating with the LGU for the provision of the logistics needed for water treatment and drinking water containers.
Isinabay na rin kanina ang aerial inspection sa probinsya kasama si Kalinga Governor James Iduba. Sa Cordillera, sumampa na sa 18 ang bilang ng mga nasawi. Siyam sa mga ito ay mula sa probinsya ng Ifugao, lima mula sa bayan ng Banaue, tatlo sa bayan ng Tinoc at isa naman sa bayan ng Asipulo. Nagdeklara na rin ng state of calamity ang Banaue, Ifugao alinsunod sa Resolution Number 136, Series of 2025. Nagpapatuloy pa ang rapid risk assessment para sa kabuang danyos na natamo ng probinsya dahil sa bagyong Uwan. Tatlo naman ang nasawi sa probinsya ng Benguet. Dalawa naman ang nasawi sa Barlig, Mountain Province.
Yung isang victim is nagkaroon ng head injury and sad to say, dahil sa series of landslide, going to a bigger hospital, hindi siya immediately na na-refer sa Luis Hora or Bontoc General Hospital.
Wala namang naitalang nasawi sa mga probinsya ng Abra, Apayao, kabilang na ang Baguio City. Sa ngayon, nagpapatuloy ang mga clearing operation sa mga gumuhong lupa at paghahatid ng tulong sa mga nasalanta. Jose Robert Inventor, RNG News.